Bulanglang na isda, kabute at patola. Hi guys! Meron tayo ditong sibuyas. Yung isda ko na bangus na tira nung Sunday yan guys. Pinirito yan guys. Ayan. And then meron ako ditong kabute, mushroom. Binili ko yan ng ten dollars sa market guys. Ayan, malinis na po ito. Nahugasan ko ng mabuti. At meron akong patola. Ayan, twenty dollars yan guys, isa ay nineteen. So, nakatawad ako ng one dollar. So, yun guys, nagpakulo tayo ng tubig. Ilagay natin yung ating sibuyas at yung kamatis. Lagyan natin ng asin. So, yun. Takpan lang natin and then pakuluan ng pakuluan. Ayan guys. So, yun. In-add ko na po dyan yung piniritong isda na bangus na tira nung Sunday. Ayan, pakuluan lang po natin na yan ng pakuluan hanggang sa po ay magkulay yung sabaw. Ayan guys, makita mo yung sabaw niya kung may kulay na. Ayan, pinakuluan ko lang po yan guys. Then ayan po, kumukulong-kulo na talaga siya para lumasa sa sabaw. Inilagay ko na po yung ating patola. Ayan guys, hindi ko po masyadong binalatan yung patola para po, ganyan lang po yung pagkabalat ko sa patola, sa pagbubulanglang ko guys. Ayan, tas paghiwa ng patola. Ayan, and then add na din na po natin yung ating kabote, yung mushroom na nabili ko ng ten dollars. So yun, make sure lang po natin guys na malinis yung ating food. Ayan guys, hugasan natin mabuti yung mga ating niluluto. Ayan guys, so yun, pakuluan lang po natin yan. Pakukuluan ko lang po yan. Takpan po natin and then pakuluan lang po natin for a while. Ayan guys, so makikita mo guys, ay kumulo na yung ating ulam. Ayan. So nilagyan ko po yan ng sili. Ayan. Mahilig, mahilig po ako sa sili. Ayan, piniga ko pa talaga yung aking sili. Ayan. Meron niyang sili si Sir Sarep. Sabi niya, bakit bumili ka pa ng sili? May sili dito. Pwede mo yang gamitin. Sabi niya. <laughs> Hinihiya ako kaya bumili ako ng sarili kong sili. So yun guys, you look this one. So yummy guys. Fresh na fresh yung ating ulam. Yummy, yummy. Ayan. So yung tira nating bangus, gawin nating healthy. Kasi nakakaboring ng kainin yung bangus. Wala na yung sausawan ko na ensalada. Naubos na. Kaya ayan, may natira pang bangus. Dalawa lang kami ni Becca kumain nung Sunday, kaya may tira pa. Tas may tira pa rin akong kanin, nilagay ko sa ref. So yun, in-add ko lang po ng more asin kasi matabang. Ayan guys. Nilagyan ko ng more asin. Ayan. So yun, timplahin lang po natin kung okay yung lasa. Pwede din po na patis. Pwede rin po dyan ay bagoong. Uh, bagoong na yung fish sauce na bagoong.
Ayan, ready na po ang ating food. Ayan, transfer na po natin sa malinis na plate. Ayan guys. I hope you like this video. Please give me thumbs up, like, share, and comment down below naman mga kaayos. Saan man sulok ng mundo, saan po kayo naroon, maraming maraming salamat po sa inyo sa pag-like and watch and share na rin po, then comment. Thank you so much, Miss Ayusin Mo here. I love you all. So, ayan guys. Marami na naman tayo makakain. Rice more please. No more diet. Ayan. Pero actually guys, yan lang sa akin kainin ko ay swak na.
Kahit wala na po akong kanin, pero
Kailangan ko ubusin yung kanin na tira.